Magandang araw, mga mag-aaral. At andito po ulit ang inyong lingkod, si Teacher Dami, at magbabahagi po ng panibagong kaalaman. At sa araw na to, ating tatalakayin ang tauhan bilang elemento ng Akdang Pasalaysay. So hindi naman nalingid sa inyong kaalaman na ang tauhan ay isa sa pinakamahalagang elemento ng Akdang Pasalaysay. Sinasabi nga ito ang nagbibigay kulay na isang kwento. Okay, talakayin natin ang tauhan. Ang tauhan ay mahalagang elemento ng Akdang Pasalaysay tulad ng maikling kwento, pabula, parabola, at alamat. So yun po yung mga akdang pasalaysay. Ang maikling kwento, pabula, parabola, at alamat. At sa mga akdang pasalaysay, ang pinakamahalagang elemento ay ang tauhan sapagkat ito nga nagbibigay kulay sa isang kwento. Kasi sinasabi nga na pag walang tauhan ay hindi magiging isang kwento ang isang kwento. Ang uri, dami o bilang ng mga tauhan ay dapat umayon sa pangangailangan. So bilang isang may akda, hindi dahil gusto mo ng madaming tauhan, so ang gagawin mo na is maraming tauhan ang ilalagay mo. Ito ay nakadepende kung ano yung pangangailangan, kung ilan yung pangangailangan ng isang kwento. Mahirap itakda ang bilang ng mga tauhan magpapagalaw sa isang kwento sapagkat ang pangangailangan lamang ang maaaring magtakda nito. Yun nga. So, hindi tayo makakapagbigay ng maraming tauhan or kung ikaw susulat ng isang kwento, hindi mo kailangang damihan yung tauhan mo. Yung depende sa pangangailangan lang ng isang kwento. Ngayon, talakayin natin unang-una ang isa sa elemento ng tauhan bilang isang akdang pampanitik o isang akdang pasalaysay. Una ay pangunahing tauhan. Siya ang pinakamahalagang tauhan sa akda. Sa pangunahing tauhan, umiikot ang kwento mula simula hanggang wakas. Diba? Ito yung sinasabi mga bida ng kwento. Sapagkat sila yung inaabangan noong mga mambabasa or manonood sa isang kwento. So sila yung sa kanila tumatakbo, umiikot yung kwento ng isang kwento. Minsan nga ang pamagat ng mga kwento ay hango sa kung ano, sino ang pangunahing tauhan sa kwento.
Ikalawa, katunggaling tauhan. Siya ang sumasalungat o kalaban ng tauhan. Mahalaga ang papel na katunggaling tauhan sapagkat nagkakaroon ng karagdagang buhay ang akda dahil sa kanila. So yan, hindi naman magiging maayos din yung isang kwento kung walang mga kontra or tinatawag na kontrabida na magiging katunggali ng mga pangunahing tauhan. Hindi sila magiging ganap or hindi magkakaroon ng tunggalian sa kwento kung mawawala ng mga katunggaling tauhan. At ito nga yung mga kontrabida sa kwento. Sila ay mahalaga din sapagkat hindi magiging maayos or walang magpapahirap or walang maging kaaway or katunggali ang isang pangunahing tauhan kung wala sila. Next, ikatlo, pangtulong na tauhan. Ito ang karaniwang kasama ng pangunahing tauhan. Madalas ito ay kaibigan ng pangunahing tauhan. So kung mapapansin nyo, mapapanood kayo ng mga teleserye or mga kwento or may pelikula or mababasa nyo ng mga maikling kwento or mga tula, joke lang, mga maikling kwento, mga akdang pampanitikan na akdang pasalaysay tulad ng maikling kwento, alamat, nobela, dula, makikita nyo na meron sila laging kasama yung pantulong na tauhan. Laging kasama ng pangunahing tauhan, sila yung nagpapalakas ng loob dun sa pangunahing tauhan kung down na down na to, or sila yung tumutulong, nandun yung word na pantulong, so tumutulong sila dun sa pangangailangan ng pangunahing tauhan sa kwento. So magiging mahalaga din sila sapagkat hindi magiging ganon katatag ang isang pangunahing tauhan kung walang mga tao o mga kaibigan na nandadamay o nandyan para damayan sila sa kanilang mga pangangailangan. Next, ikaapat, ang may akda. Sinasabing ang pangunahing tauhan at ang autor ay lagi nang magkasama sa loob ng katha. Naririnig lamang ang kilos at tinig ng tauhan at nakasubaybay ang makapangyarihang autor. Okay, dun nga sinasabing minsan nga yung kwento is based dun sa story or sa based dun sa story or dun sa kwento ng buhay ng isang may akda. So, nagiging mas maayos yung paglalahad ng pangunahing tauhan dun sa isang kwento kasi nakadepende to kung paano hinarap ng may akda yung nangyayari sa tunay na buhay na inirelate niya dun sa kwento. So, dito minsan nakaka-relate tayo dun sa mga nangyayari sa pangunahing tauhan kasi ito ay nangyayari sa tunay na buhay or nangyari na dun sa tunay na buhay ng may akda o ng author.
May iba pang pag-uuri o katawagan ang tauhang gumaganap sa kwento batay sa kanilang karakter o pagkatao. Ang tinatawag nating ang tauhang bilog o ang tauhang lapad. Ang tauhang bilog o round character may katangiang tulad din sa isang totoong tao. Nagbabago ang kanyang katauhan sa kabuuan ng akda. Pakatandaan, pag sinabing tauhang bilog o round character, so nandun yung word na round, bilog, okay, umiikot siya. So, ibig sabihin, nagbabago, may tendency magbago yung katauhan ng round character sa kabuuan ng akda. Maaring magsimula siyang mabait, masipag, at masunurin, subalit dahil sa ilang mga pangyayari ay nagbago ang kanyang katauhan. Mahalagang maging epektibo ang paghabi ng mga tauhan upang ang tauhan ay maging makatotohanan o maging isang tauhang bilog. Yan, patandaan nyo ang tauhang bilog o round character. Next, dumako naman tayo sa tauhang lapad o flat character. Ang tauhang hindi nagbabago ang pagkatao mula sa simula hanggang sa katapusan ng akda. Bihirang magkaroon ng ganitong uri ng tauhan sa mga akda, subalit minsan ay kinakailangan maglagay nito upang lumutang ang tauhang binibigyang pansin. Okay, yun yung mga mahalagang elemento ng tauhan bilang isang akdang pasalaysay. So, yun yung mga dapat ninyong malaman pagdating sa tauhan bilang elemento ng akdang pasalaysay. Yun lang po at maraming salamat po. Paalam!